Yo, check, kamusta? So yun, may lakad ulit kami. Ah, mag-staycation kami ngayon sa may Alabang, tapos bukas may attenan kaming kasal. So yun, sama kayo sa amin. Ah, mag-video ulit ako kasi kasama namin si Lime. Yun lang, kita-kits mamaya. Peace! Hi!
Dito, kita ko to. Maluwag dito eh.
<laughs> Tayo po talagang bata dito.
No? Ayun ang gigitnaan. <laughs>
Pabrika po ng bata dito eh. <laughs> Lime. Ganda ngiti ah. Lime. Hi. <laughs> Hirap masiraan dyan kasi pag nagtagal ka dyan, bayad ka. Kaantay lang umandar na maayos eh. Hi!
Oh, bless, bless kayo Ninang. Bless kayo Ninang.
Wow! <laughs> Rulog na. <laughs> Rulog na sila eh. Mga... Oh, kilala niya na yung sarili niya eh.
Ulit tayo, three A M ka na naman matutulog.
Siyempre.
Sa likod na building B?
Oo, oh, may bago. May bago dun.
Ay, gumalaw lang piso. Pasok na po ako, sir. Excuse me. Doon na lang sa
Hi, Lime!
Pwede nga, pwede natin dun.
Lime! <laughs> Silakad na yan eh. Oops, careful sa pag-ikot.
Mabigat pa yung sapatos pag yan, nawala lang ano. Naku. Sige niya.
<laughs> Ah!
Ay, pala, pala. Mabuti doon tayo pwesto.
Yun, dito na kami sa hotel. Ah, stay kami dito hanggang ah, linggo ng umaga. So, Friday ngayon. So, dalawang araw. Ay, dalawang gabi. Tas tatlong araw. Yun lang. Ganda dito. Ayan. Ah, C R. Hmm, nagmamaktol na yung isa.
Lime. Hi. <laughs> Wow, galing mag-sing. Wow, thank you.
Ah, dito ko alam ko
So,
Very policy.
wow. Lime. Hi. <laughs> Oh, andito muna kami sa festival. Na lang ako, bibili lang akong damit. Wala pa akong damit para sa kasal eh. Ayun. Yung dalawa nauuna. Ah. Lime. Lime.
Ay.
Lime. Hi. Hold mo. Lime. Sabi, okay na?
Meron na. Ito na lang.
Ah. Hi.
Ngayon, sabi ko, pwede naman siyang sumama. Sabi ko,
Ano, okay na?
okay na yan, sa'yo, pasok na yan.
Lime. <laughs> Boriot. Baby?
Yung tali mo, hinagis mo.
Halika na, babayad lang tayo.
Oh, okay. Yeah. Yeah, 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 yeah.
Oh, daming tao. Center yan, love. Hi. <laughs> Wag palo. Lime. Wag yan, wag yan. Oopsie. <laughs> Lime. Pero kailangan niya tubig. Lime.
Hello pa. Bless, bless, bless.
Lime. Lime. Hi. <laughs> Marunong na ngumiti eh.
Tinitingin sa camera niya.
Nga. Lime.
Smile.
Lime.
Smile.
Hi. <laughs> Yun, uwi na. Balik na kami sa hotel. Lime. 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 Lobat na. <laughs> Katuwa.
Seventeen
Bag. Maliliit.
Minutes. Please proceed to the cashiers to pay for your selected sports items. Thank you so much for shopping with us today, and have a good evening.
Dumadali sa ato. Ato. Mga ganun siya kanina eh.
Kaso yung ano, pointing finger, ayun, ginagawa yung pointing finger yung ginagamit niya. Oh, P D C.